Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah mga kapatid, magsishare po ako sa inyo ng isang napakataas na antas ng pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala at kung bakit ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga propeta. At ito ang dahilan kung bakit nandito ka sa mundo. Subhanallah. Si Musa alayhi salam, nabanggit sa Hadith al-Qudsi na nag-request siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, humiling siya sa Allah subhanahu wa ta'ala na isang napaka-special na bagay, napaka-special na dua, napaka-special na dhikr o pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan siya lang ang makakabigkas nito. Hiniling niya ito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, Ya Rabb, allimni shay'an adhkuruka bihi wa ad'uka bihi. Sabi ni Musa alayhi salam, si Musa alayhi salam, kinakausap siya ng Allah ng direkta. Walang namamagitan sa kanila. Hindi na namamagitan sa kanila si Jibril alayhi salam. Direkta niyang kinakausap ang Allah. At nag-request siya at humiling siya sa Allah ng napaka-special na panalangin. Napaka-special na dhikr, dua, na siya lang ang nakakaalam daw. Sabi niya, Ya Allah, turuan mo ako. Ituro mo sa akin ang isang bagay na pag binigkas ko ay ako lang ang may alam nito. Turuan mo ako, Ya Allah, ng isang bagay na mananalangin ako gamit ito. Yung ako lang ang nakakaalam nito. Ya Allah, alimni shay'an <clears throat> adhkuruka bihi wa ad'uka bihi. Ya Allah, turuan mo ako ng isang bagay na babanggitin ko ito bilang pag-alala sa iyo. Babanggitin ko ito bilang panalangin, bilang ako ay mananalangin sa iyo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Musa, qul la ilaha illallah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Musa, sabihin mo ang la ilaha illallah. Subhanallah. Dalawang kalima, napakagaan sa dila. Ya Musa, sabihin mo ang la ilaha illallah. Sabi ni Musa alayhi salam, qala ya Rabb, kullu ibadika yaquluna hada.
Ya Allah, lahat ng alipin mo, alam yan. Gusto ko, Ya Allah, yung special sa akin. Ya Rabb, innama uridu ma yakhussuni bihi. Innama uridu shay'an ma yakhussuni bihi. Ya Allah, ang hiling ko po sa inyo, Ya Allah, ay isang bagay na pag binigkas ko at umalala ako sa iyo, ay ako lang ang nakakaalam nito. Yung pinaka-espesyal, hindi pa nabigkas noon hanggang sa pagkaguno ng mundo, hindi pa nila nabibigkas to. Ya Allah, yan ang hinihiling ko sa iyo. Kasi sabi ni Musa alayhi salam, Ya Allah, yung la ilaha illallah, lahat ng alipin mo, alam yan. Gusto ko, Ya Allah, ang pinaka-espesyal. At sasagot ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, Ya Musa, law anna ahlas samawati sab' wa amirahunna ghayri wal aradina sab' fi kiffatin wa la ilaha illallah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illallah. Ya Musa, pagsama-samahin mo man ang pitong palapag ng langit at ang mga nilalaman nito maliban sa akin. Ito ay ang katibayan na ang Allah ay nasa taas ng langit. Maliban sa akin, sabi ng Allah, pagsama-samahin mo ang pitong palapag ng langit at ang mga nilalaman nito maliban sa akin. Wal aradina sab' at ang pitong palapag ng lupa, at ilagay mo sa kabilang timbangan. At ang la ilaha illallah na napakagaan sa dila sa kabilang timbangan, malat bihinna la ilaha illallah, babagsak yung lahat ng napaka bigat na yun na pitong palapag ng langit at nilalaman nito, at ang pitong palapag ng lupa, babagsak lahat yun at matatalo sila sa bigat ng la ilaha illallah. Subhanallah. Pag may gustong magmuslim, ito ang bibigkasin niya. Ang hindi Muslim at huling mabigkas niya ito, makapasok sa paraiso. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. At ang sino mang tao na mabigkas niyang huli bago siya mamatay ay la ilaha illallah, makapasok sa paraiso. Non-Muslim na bago namatay at nasa higaan at nasa malubhang sakit at mamamatay na, at kapag nabigkas niya ang la ilaha illallah, paraiso. Pag binigkas niya ito ng taos puso, tinanggap niya na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah, makakapasok siya sa paraiso. Subhanallah. Ito yung tauhid. Ito yung susi ng paraiso. Ito yung susi ng Islam. Ito ang dahilan bakit ka nandito sa mundo. Ito ang dahilan kung bakit ipinadala ng Allah ang mga propeta. Dahil sa la ilaha illallah. Napakagaan sa dila, pero napaka-espesyal sa bigat nito. Pagsamasamahin mo man ang pitong palapag ng langit at nilalaman nito at ang pitong palapag ng lupa at nilalaman nito sa isang timbangan at ilagay sa isang timbangan yun, at ang la ilaha illallah sa kabilang timbangan, babagsak yung mga pitong palapag ng langit at nilalaman nito maliban sa Allah at ang pitong palapag ng lupa. Si Musa alayhi salam, anong request niya at hindi bibigyan ng Allah? Pero wala.
Wala nang mas higit pa sa la ilaha illallah na dua. Wala nang mas higit pa sa la ilaha illallah na pag-alala sa Kanya. Pero hindi po lahat ay nakakabigkas yan bago mamatay. Kaya dua natin sa Allah na bago man tayo mamatay, ay mabigkas natin at ang pinakahuling mabigkas naman natin ang la ilaha illallah. Napaka-espesyal, mga kapatid. Araw-arawin natin bigkasin ang la ilaha illallah at mapupuno ng napakabigat na kabutihan ang timbangan natin sa kabilang buhay. Pinaka-espesyal, pinakamataas na antas na pag-alala sa Allah, pinakamataas na antas na pagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang la ilaha illallah. Walang sino man ang hindi nakakasaulo nito. Napakagaan sa dila, pero napakabigat sa timbangan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.